Ang Sayaw ng Kamatayan. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, kilala ang fiesta ng mga niyog na laging sinasalubong ng sayawan sa gitna ng plaza. Ngunit sa tuwing sumasapit ang hating gabi bago ang mismong kapistahan, may kakaibang kwento ang matatanda, ang tinatawag nilang Sayaw ng Kamatayan. Ayon sa alamat, noong panahon ng Kastila, may isang grupo ng mga magsasaka ang puwersahang pinasayaw ng mga Guardia Civil sa gitna ng plaza. Habang sila ay gutom at sugatan, hindi na sila nakaligtas. At isa-isa silang bumagsak hanggang sa mawala ng buhay. Mula noon, sinasabing sa bawat kapistahan ay bumabalik sila upang sumayaw muli sa ilalim ng buwan. Isang gabi, si Ramon at ang kanyang mga kaibigan ay naglakad pauwi matapos manood ng peryahan. Dumaan sila sa plaza, at doon nila napansin na may mga aninong sumasayaw. Sa una, inakala nilang mga lasing lang na nagsasayawan, ngunit nang lumapit sila, nanindig ang kanilang balahibo. Mga kalansay na nakasuot ng lumang barong at damit pantrabaho ang nagsasayaw na parang walang kapaguran. Ang musika ay hindi nanggagaling sa banda, kundi sa tunog ng hangin at iyak ng mga kaluluwa. Nais sana nilang tumakbo, ngunit parang may humihila sa kanilang mga paa. Isa-isa sa kanila ay napilitang makisali sa nakakatakot na sayaw. Ang sinumang sumayaw kasama ng mga kalansay ay hindi na muling makakauwi. Si Ramon lamang ang nakaligtas nang siya ay malaglag sa ilog habang pilit siyang hinihila pabalik sa gitna ng plaza. Nang siya'y magising, wala na ang kanyang mga kaibigan at mula noon ay hindi na sila nakita pa. Hanggang ngayon, sinasabing kung makakarinig ka ng himig ng gitara at tambol sa kalaliman ng gabi bago ang pista, huwag mong hahanapin dahil baka isa ka na ring isama sa sayaw ng kamatayan. Matapos ang nangyari kay Ramon, ilang linggo siyang hindi makatulog. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, naririnig niya ang malamig na tugtog ng gitara na parang hinahaplos ang kanyang buto. Hindi rin siya tinatantana ng mga bangungot. Nakikita niya ang kanyang mga kaibigan na nakangiti, ngunit ang mga mata ay walang buhay. Sumasayaw sa gitna ng plaza habang unti-unting nauubos na parang kandila.
Isang gabi, napilitang bumalik si Ramon sa plaza dahil sa isang kakaibang pangyayari. Habang naglalakad siya pauwi, narinig niya ang mga boses ng kanyang mga kaibigan, tumatawag sa kanya, mahina, paos, parang nagmumula sa ilalim ng lupa.
Ramon, sumama ka na sa amin.
Nanlamig siya sa kinatatayuan. Ang plaza ay walang tao. Ngunit sa gitna nito ay muling nagliyab ang lampara na matagal ng sirang-sira. At doon, sa ilalim ng mapulang liwanag, nakita niya ang kanyang mga kaibigan, nakasuot pa rin ang mga damit nila noong huling gabi. Ngunit ngayo'y sira-sira at basang-basa ng dugo. Ang kanilang mga mata ay puro puti at walang itim. Ngunit ang mga labi ay nakangisi habang dahan-dahang umiindak sa saliw ng musika. Biglang nag-iba ang hangin, ang tugtog ay naging mas mabilis, mas malakas, at ang bawat hampas ng tambol ay tila direktang tumatama sa dibdib ni Ramon. Hindi niya napansin na ang kanyang mga paa ay gumagalaw na rin unay marahan, hanggang sa halos mabaliw siya sa pagsayaw, para bang may mga kamay na hindi nakikita na humahawak sa kanyang mga galaw. Sa gilid ng plaza, napansin niya ang iba pang mga tao, mga hindi niya kilala, mga anino ng matatanda, bata, at dayuhan, na lahat ay nakikisali sa nakamamatay na sayaw. Ang ilan ay umiiyak habang pinipilit sumunod sa ritmo, ngunit ang kanilang mga katawan ay unti-unting nababali, ang mga leeg ay napipilipit, at ang mga mukha ay humahaba na parang maskara ng kamatayan. Habang tumatagal, unti-unting bumabaon ang kanyang mga paa sa lupa, ang bawat hakbang ay nag-iiwan ng bakas na puno ng dugo, at nararamdaman niyang para bang hinihigop ng lupa ang kanyang kaluluwa. Muli niyang narinig ang boses ng kanyang kaibigan.
Kapag tumigil ka, dito ka na mananatili.
Hindi na makakilos si Ramon. Ang kanyang katawan ay parang isa ng manika na hinihila ng mga kalansay at multo. Habang sumasayaw siya, nararamdaman niya ang buto ng kanyang mga tuhod na parang nabibitak, ang kanyang dibdib na halos pumutok sa lakas ng tambol na tumatama sa hangin. Ang plaza ay nag-iba ng anyo, hindi na ito ang kilala niyang lugar. Ang lupa ay nagbitap. Lumabas ang mga kamay na kalansay na pilit humihila sa kanya pababa. Ang mga ilaw ng lampara ay naging apoy na bughaw, at sa gitna ng apoy, nakita niya ang isang nilalang, ang anino ng isang gwardiya civil na may dagwang espada. Siya ang pinuno ng nakamamatay na sayaw, At sa bawat kumpas ng kanyang espada ay patuloy na umiindak ang mga kaluluwa. Isang iglap, nakita niya ang kanyang mga kaibigan, ngunit hindi na sila multo, nakita niya ang mga totoong anyo nila. Umiiyak, nakagapos sa kadena ng anino, hindi pala sila kusang sumasayaw, kundi mga kaluluwang bihag ng Guardia Civil. Sa huling lakas ng kanyang loob, naalala ni Ramon ang sinabi ng kanyang lola. Kapag dumating ang sayaw ng kamatayan, ang dasal ng buhay ang tanging makapipigil. Mabilis siyang pumikit kahit halos hindi na siya makahinga, at buong puso siyang nagdasal sa bawat katagang lumalabas sa kanyang bibig. Napansin niyang humihina ang tugtog, ang tambol ay naging alinlangaw na lamang, at ang mga kalansay ay nagsimulang magbasag-basag na parang abo sa hangin. Galit na sumugod ang Guardia Civil, ngunit bago siya makarating kay Ramon, bumuka ang lupa at nilamon siya ng apoy. Ang mga kaluluwa, kabilang ang kanyang mga kaibigan, ay nagsimulang lumiwanag at tuluyang naglaho, ngunit bago sila nawala, ngumiti sila kay Ramon at sabay-sabay na nagsabi.
Salamat, pinalaya mo kami.
Nagising si Ramon sa gitna ng plaza. Mag-isa, pawis na pawis at hingal na hingal, wala na ang apoy, wala na ang mga anino, at ang lampara sa gitna ay tuluyan ng nagwasak. Mula noon, hindi na muling nagpakita ang sayaw ng kamatayan sa baryo, at sa tuwing may pista, imbes na takot at lagim, masaya at payapa na ang sayawan sa gitna ng plaza. Ngunit sa bawat hampas ng tambol, hindi na makakalimutan ni Ramon ang nakakatakot na gabing yun, na minsan, muntik na rin siyang maging isa sa kanila. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang e-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.